Lang. Then, syempre kailangan yun sa'yo eh. Um, public figure na eh, di ba? Hindi na basta-basta ano, kung ano yung gagawin mo na ano, kakalat yun eh.
Oh, but how do you trust a person?
Mabaho. Well, I, madali akong ano eh, ma- ma- sobrang ano ko, outgoing eh. Sobrang um, extrovert. So, super extrovert ako. So, ma- madali akong makaklose ng isang tao.
Oo.
So, yeah.
Madali kang makabagan pagkatiwalaan.
Pero I set boundaries agad na kung medyo offensive, syempre medyo off yun.
Hmm.
Sasabihan ko agad. Hindi ako, ako may, hindi ako yung may gagawin ka muna bago ako magre-react. Hindi. Kung alam kong medyo offensive ka, itatap ko na yung shoulder mo. Ganun lang ako.
May may mga gano'ng ano, experience ka na before?
Yeah, yeah, yeah. I'm twenty-eight years old, I'm old. Mukha lang akong bata. So, medyo frank din ako pag ah, mga gano'n na, nagkakabastusan.
Oh, kasi yung iba 'pag ano, 'pag nangyayari sa kanila yung gano'n, nananakit yung ibang lalaki.
Ah, ako, wala naman ako sa ganun. Pero, ah, black belt ako, pero wala ako sa, yeah.
Ah!
Ay, nako.
Black belt.
Wala, wala ako sa mananakit ako ng, ano, kapwa ko tao.
Habol kami ni Dondon.
Wala pa.
Oo, wala pa. So, ma mamaya ba meron?
Wala pa ngayon.
Charot.
Hindi, wala pa ngayon. Wala pang ano.
Yeah, wala, wala.
Na-tense sila nung rumampa ka.
Oo, oo.
Ano ba nangyari doon?
Sinadya mo raw ba yon?
Ano, ano, um, yung brief sa sideways, sobrang luwag.
Maluwag.
Maluwag ba?
Yeah, large yung nabigay sa akin.
Oh?
Kaya, ano, eh kasi yung medium, hindi na kasya yun yung ano ko.
May surprise.
Hindi mo napansin?
So, yeah. Hindi ko siya napansin na sinabi lang sa akin ni Sir Coco nung nasa loob na ako. Tapos, napano lang ako.
Napansin nila. Napansin niya.
Nasa harap nasa harap ka.
Hindi
Oh, okay.
Actually, kinunan nila ng picture lahat.
mo napansin nagka, nagkakagulo yung mga tao.
Oo, ang daming picture.
Yung actually, yung pagliko mo, yung pag pagliko mo pabalik dun kasi side
Ah, dito sa side na
Ako hindi ko
view, eh.
Ah.
napansin, sinabi lang nila sa
Ako din.
sa
akin.
Kasi na, na,
right side, sa right.
Yung pag-ikot mo pabalik.
hindi ko na napansin. Ma, maayos pa siya nung ano eh.
Right ball.
Maayos pa siya nung lumabas ako eh. Nag-ayos ako.
Pero parang 'di ba lumamig yung pakiramdam na parang may hangin?
Well, if you're in the, you know, situation na,
Ah, syempre, kinakabahan din kayo, di ba?
Nagsigawan yung mga tao.
Oo.
then,
First time mo ba yon na rumampa na may naka-expose na konting ano?
ah yes, hindi ko naman siya sinasadya, hindi ko naman alam talaga.
Naku ah, oh, hindi sinasadya ah.
Hindi ko talaga alam. So, why, why am I going to do that?
Baka inutos mo yun eh.
Why am I going, why am I going to do that
Nararamdaman ko.
Nangyari na ang nangyari.
if, why am I going to do that if national pageant to? Napaka, di ba?
Makinis daw, sabi niya.
Ano yun? Costume malfunction.
So,
Hindi naman na ano yung
Di naman nasira.
hindi ko siya sinasadya, guys.
costume eh.
<laughs> Sorry na, ano.
Oh, pero oo, pero kung saka-sakaling manalo ka dito, parang mahadlangan hindi naman sa mahadlangan, hindi mai maipagpapatuloy mo pa ba yung, ah, balak mo sa pagpasok sa showbiz? Kasi parang one year din yun, eh.
Gusto ka na ipasok sa Viva Max eh.
Oo.
Ikaw lang daw umaayaw eh.
Tapos oo, ikaw lang ang inaantay, eh, siyempre may pageant pa. Parang you would you rather, ah, parang mas pipiliin mo pa bang manalo or mag ah, simulan na yung showbiz career mo?
Yeah, um, actually, kaya nga nag-focus ako dito sa pageantry ngayon. Kasi, but if ever happens na manalo ako dito, yung contract naman, yung contract naman is, ano eh, pwedeng ma-fix pa eh, di ba? So, yun.
So, siguro, five eight po, five eight.
Ano bang height mo?
Pero are you allowed to do, ah, mga, ah, adult content na mga pelikula or mo series? Kasi Viva Max si ano.
I think, I think, um, yeah, I can do that, I think. Pero kasi,
Maski maski na tayo ikaw yung manalo?
um, again, um, wala pa tayo doon. Let's cross the bridge when we get there na lang.
Pero nakakapanood ka ng Viva Max?
Of course, yeah.
May mga kilala kang babae sa Viva Max?
Oo naman.
Naku, crush niya si Yen Durano.
Tsaka
Ay!
Ako na nagsasabi. <laughs>
Totoo ba? Kilala mo na ba ang tatay niya si D J Durano na
Pinanood mo yung
D J Duran.
kandidatong mayor sa Cebu?
Yeah.
Kumpleto detalye, 'di ba?
Oo, na na na-promote mo, ah. So, napanood mo yung Lechonera?
Oo, nang
Oh, yes, yes. Um, kaibigan ko si V R Relosa, yung partner niya doon.
Kaya nga nandito, no, siya yung sinusuportahan, ano?
Yeah, kaibigan ko yun.
Oh, ma-imagine mo ba, halimbawa, kayo ang magka-partner ni Victor, kung meron kayong man-to-man scene?
Um, again, I'm not closing my door. Pero as of right now, hindi pa ako ganun ka-ready.
Ilang taon ka nga? twenty-nine?
twenty-eight.
twenty-eight? Pero magaling ka nang humalik at this point.
Tama edad.
Tanong niyo po sa mga nahalikan.
Uy, hindi pero parang
Ay!
<laughs>
hindi pero parang natanong na yan sa Gym Buddies, eh.
Oh.
Oh, ano sagot mo nun?
Totoo ba lahat ng sinasagot niyo dun sa gym body?
Ako totoo ko eh.
Ah, talaga?
Wala ko, hindi ako nag-iinarte eh.
Like mga favorite position?
So, totoo talaga na ang kilikili mo ay nasa ilalim ng...
Nasa pagitan ng itlog tsaka ko.
Ah,
Oo.
Ay!
oo.
Nakakaano! Kaya pala sabi ni Gorgy na baliw-baliw siya sa mga ano.
Sa Gym Buddies. Oo, tsaka 'di ba parang
Ayun.
<laughs> Well, um, actually, yung may, may ano ko doon, brother ako doon. Um, siya yung mabait, ako yung medyo naughty. Kaya may dalawa yung...
Ah, okey.
Okay lang yun sa girl na doon ka kinikiliti.
Pero ano Ah.
Um, sa, nasa kanila na yan.
Na nagpapakiliti ka talaga doon? Parang sinasabi mo, "Ay diyan ang kiliti ko."
Ah, hindi naman. Siguro pag...
Hindi naman niya ina-announce sa babae 'pag <laughs> hindi niya sasabihin sa babae, "Uy, ah, wag daw." <laughs>
Hindi naman, hindi naman.
So, ah, balik lang ako sa Mister Grand. Ah, ano na ang mga plano mong gawin na mga um, pagsasanay na gagawin mo kasi malapit na rin ang prelim eh.
Training.
No, actually, um, sa prelim, medyo ready na ako. Tapos na rin yung, um, ano ko, yung shoot ko sa video shoot ng tourism. And then, last night, after pictorial, nag-pasarela training ako and then Q and A. So, tuloy-tuloy yun until, um, until mag-coronation.
Ako last na lang, anong advantage mo over sa kanilang lahat? Anong lamang mo sa tingin mo? Your edge?
For, I mean, for me again, um, ako kasi, um, ano ko, positive thinker ako eh.
Okey.
So, I really do believe na what you perceive is what will you achieve.
Mhm.
So, nasa, kung hindi mo napi-feel yung na ikaw yung magiging tao na yun, hindi ikaw yung magiging tao na yun.
Okey.
Wow.
So, ako kasi gusto ko na, ano, um, I want to be that person, I will be that person.
Ah, okey. So feel na feel mo na yung panalo?
So, um, for me, hindi ko naman pinipil, pero if God will let me win, well, I'll do everything.
Permits.
Diba? Kailangan paghirapan at pagtrabahuan ng mga bagay-bagay.
Zandro, ano yung nasa